Meme. Kain ng kain. Psst. Kain ng kain. Subuta kay Mama May.
Ayaw ko.
Buhat mo yung pet niya. Okay na. Sabi mo, mapapalo ka kay Mama Min pag yan hindi mo nabantay. Oh. Sabi ko, wag mo away yung baby ko.
Ayoko na yung anak niya. Si Web.
Broken na. Oh!
Alam ko yung anak niya.
Kawawa yung baby ko.
Alam ko yung anak niya.
Hawak mo hands niya. Hands sabay! Kawawa yung baby ko. Baka mag-cry yan.
Pangit na ako.
Baka mag-cry yung baby ko.
Pangit na ako.
Pangit ka na. Smile ka na. O, tingnan ko. Smile ka na. Tingnan ko yung smile mo. Let me see.
Mommy, thank you.
Ah, you're welcome. Oh, tingnan ko smile mo, paano? Oh, it's so pretty. Hindi na siya pangit.
Mama, ito na yung cellphone mo.
Hindi niya hawak ko.
Ganito ba? Ako, ako, ko.